Alright, so magandang araw. Actually, gabi na on our end. Ah, itong ating ginagawa ngayon is uh, an overtime. Medyo hapon na dumating sina Bossing. So, sina Bossing kasi nagre, nagsabi, okay, meron silang concern na yung unit nila ayaw na niyang uh, ipakabit yung diode, diode nung kanyang uh, ilaw na sumasabay sa busina. So, tinanong ko, nag-probe tayo, ano nangyari, bakit niya gustong patanggal, and at the same time, kung meron pa siyang ibang issues regarding dun sa gusto niya ipagawa. So, sabi ni customer, uh, yung kanyang uh, busina ay mahina. Pag ni-rev mo, dun lang siya lumalakas. So, uh, meron tayong harness issue na nangyayari. Akala namin simpleng lipat lang ng position ng uh, M D L kasi gusto niya medyo tago and at para daw hindi nakakasilaw pag, pag umi, umiilaw yung kanyang uh, M D L. Uh, si Boy Bomba. Anyway, so going back, uh, yun nga, medyo concerned siya sa mga upcoming vehicles na baka nasisilawan niya. So, very good yon kay Bossing kasi <clears throat> concerned siya sa kapwa driver o rider na makakasalubong niya. So, uh, to make it short, nung sinabi niya na humihina yung kanyang busina, so may wiring issue tayo. Sabi ko, boss, uh, kaya namin gawin yung pinapagawa mo. But, ang problem is baka mamaya same result lang kahit hinawakan na namin. I mean, kapag ginawa namin, no? So, ang end result is the same. Nagbigay ka ng effort pero walang nagbago. So, ayaw ko naman mangyari yung kay Bossing. So, sabi ko sa kanya, suggestion ko, i-rewiring namin, uh, subukan niya yung aking harness, and then from there, siya na maging judge kapag nagagawa ito. Okay? So, pakita ko sa inyo yung nangyayari ngayon. Um, ginawa namin medyo, kasi Yamaha to, negative trigger ang kanyang uh, busina. So, medyo nagkaroon ng tweaks pagdating sa wiring. Okay, flip ko lang yung camera. Okay. So, ang inavail ni Bossing is yung um, Harness ni Fatboy one. Ngayon, nagdagdag kami ng relay para sa kanyang busina. So, incorporate ulit namin yung uh, kanyang gusto. Uh, merong uh, passing and at the same time, merong uh, tawag doon, uh, nagpa-passing light kapag nagbumubusina siya. So, uh, antayin nyo hanggang sa matapos itong video. Ilagay ko rito lahat ng ginawa hanggang sa end result. And then, interview natin si Bossing kung anong masasabi niya with regards dun sa ginawa natin or sa produkto natin na Fatboy Harness. Alright? Okay, stay tuned. Alright, so we're back. Fatboy Customs. So, andito tayo. Tapos na yung ginagawa nating N MAX. Uh, nung in-interview ko si Bossing, galing pa silang Norte. Okay? And yung uh, unit nila, uh, of course, ginawa din sa Norte. So, anyway, uh, testingin na natin yung ginawa natin. Meron tayong nilagay na Fatboy Harness two, wherein meron na siyang kasamang relay ng busina. But since na ito ay uh, Yamaha N MAX, merong modifications pagdating sa wiring ng busina kasi negative trigger ang busina ni Yamaha. Okay, so flip ko lang yung video. Here. On natin. So, ayan. Okay, so yung high and low ng kanyang ilaw. Okay. Now, naka dual horn si Bossing. So, meron tayong uh, three-way switch wherein nandito yung high end, uh, I mean, yung stock horn at saka yung loud horn. So, doon man tayo sa stock. And then, yung kanyang loud horn, yun nga, sinasabi ko sa inyo before, yung harness natin may passing capability. So, sinama na natin sa loud horn yung kanyang passing. So, ito, ngayon. Alright. So, sa M D L niya, so si low and si high. Lakas, di ba? So, yung sinasabi ni Boss na yung busina niya mahina, humihina pag bumubusina, ngayon wala na. Okay? Okay na. There you go. Okay. Harness ni Fatboy two from Fatboy Customs. Okay. Bossing. Okay na. Thank you, thank you. Alright, see you in the next vid.